So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ulit ng maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon about ulit sa Iglesia ni Cristo, about sa mga tiwalag na miyembro ng Iglesia ni Cristo na umanib na sa MCGI. Pero bago ko gawan to ng paliwanag, panood ko muna sa inyo yung video. Ito siya.
Ako, napakaswerte ko dahil handog po ako sa Iglesia ni Cristo. Humawak din po ako ng masiselang tungkulin sa INC. Naging mga awit din po. Nang lumipat po kami ng Maynila, nagkaroon po ako ng katrabahong taga-ADD. Doon ko din po nakilala si Brad Dexter, na asawa ko na po ngayon, na miyembro na po noon. Isang araw, na-curious ako, bakit ang haba ng pasalamat sa ADD? Sumama po ako kay Brad Dex sa Apalit. Doon ko po unang napakinggan si Brad Eli habang sumasama ako kay Brad Dexter sa pagkakatipon.
Ang Iglesia ng Diyos ang binili ng dugo ng ating Panginoon Kristo.
Unti-unti pong nabuksan yung isip ko. Isang beses nabanggit ni Brad Eli na mapalad ang nakikinig at bumabasa ng mga salita ng Diyos. Kaya binasa ko po yung Gawa 20:28 dahil madalas pong binabasa sa INC yon. Nagulat po ako sa nabasa ko. Hindi po pala Iglesia ni Cristo yung nakasulat, kundi Iglesia ng Diyos.
Andiyan mo na.
Dati po akala
So yun, pinatay ko muna. So yun guys, pinanood ko muna sa inyo yung video. So bago ko mag-umpisa ng topic about kay kapatid, kasi tiwalag to eh. Sa pananalita pa lang, medyo halatang dating iglesia eh. <clears throat> So ito siya, hindi ko naman tinututulan kung umalis siya sa Iglesia ni Cristo kasi hindi ko rin alam kung bakit siya natiwalag. Pero isa lang ang masasabi ko sa kanya, masasabi ko sa inyo, may ginawa itong paglabag kaya ito natiwalag. So hindi ko alam kung anong klaseng paglabag yun, pero isa lang yung sigurado ko. Kasi sa INC, kahit kusa kang umalis, labag pa rin sa rules ng Iglesia ni Cristo kasi hindi mo dapat iniiwanan ang Iglesia ni Cristo, ang pagiging Iglesia ni Cristo mo. Pero gayon pa man, kasi umalis siya sa Iglesia ni Cristo, karapatan pa rin naman niya yun. Kasi sa Iglesia ni Cristo, malaya kang pumasok, malaya kang lumabas. Kahit ayaw ng tagapamahala o ng ministro na umalis siya sa iglesia, pero kung yun ang desisyon niya, walang magagawa ang ministro. Kasi kailangan respetuhin ang kanyang desisyon. Kung umalis siya sa iglesia para umanib sa MCGI, wala tayong magagawa doon. Walang magagawa ang INC doon kundi tanggapin at irespeto yon.
Pero consider as may ay ginawa pa rin niya yon as a paglabag sa batas ng INC. Kaya tiniwalag pa rin siya na may paglabag siya. So yun dito, kasi ako kung minsan na manonood din ako ng mga ano eh. Talagang napapanood ko ngayon yung mga aral ni Ka Eli Soriano. Si Brother Eli Soriano. Aminin ko naman talagang napakagaling niya sa Biblia. So ito, meron lang akong gustong liwanagin dito. Kaya gumawa ako ng video. Meron lang akong gustong liwanagin dito about dito kay kapatid. Kasi yung sinabi niya, mapalad yung nagbabasa at nakikinig sa nagbabasa ng Biblia at nakikinig ng aral ng Diyos na naayon sa Biblia. Sa INC, meron din ganyan, sinasabi rin sa atin yan. Ako, alam ko yan kasi pare kagaya mo kapatid, tiwalag din ako sa Iglesia ni Cristo. Kaya yun lang, gusto ko lang din itama yun. At saka yung isa, about dun sa pinaka-topic na Gawa 20:28. Para sabihin ko na sa iyo na, yun, na ito ang katotohanan about sa Gawa 20:28 na yun. <clears throat> So dito minsan, medyo dito ko nagdalawang isip kung talagang iglesia ka or hindi. Alam mo kasi kapatid, yung Gawa 20:28 na yan, ako matagal na akong tiwalag ha. So, alam mo kasi kapatid, ipapaliwanag ko sa'yo, hindi naman tinanggi ng mga ministro nang nakasulat dyan ay iglesia ng Diyos. Pero, ginawa yan, tawag nito, naging iglesia ni Cristo yan kasi ang binasihan yung ginawang revise ni Lamsa na kung tutusin, nagtutugma para sa akin ha, para sa ano, nagtutugma din naman. <clears throat> Yan talaga, binasa sa atin na Iglesia ni Cristo. Ulitin ko siya, binasa sa atin yan na nakalagay dyan, Iglesia ng Diyos sa Gawa 20:28. At nung nirevise ni Lamsa, naging Iglesia ni Cristo. Kasi alam mo kung bakit? Kasi walang ibang tumubos ng ating kasalanan, ng sarili niyang dugot laman, kundi si Kristo. Kaya yun, nirevise ni Lamsa ang ginawa niyang Iglesia ni Cristo. Yun, tinuro sa atin yun, kung bakit naging Iglesia ni Cristo. Kasi dumaan tayo sa doktrina eh. Kahit handog nga tayo, dumaan tayo sa 25 lesson na tinatawag eh, sa doktrina eh. Kaya, ang pinupoint ko sa iyo dito kapatid, mali yung sinabi mo na hindi tinuturo sa atin yun, na hindi na parang ang nagiging impretasyon kasi, parang sinasabi na hindi tayo pinapayagan magbasa ng Biblia. Pinapayagan tayo magbasa ng Biblia ng mga ministro ng iglesia. Kasi nakapost pa nga yan sa Facebook eh, sa YouTube, sa, kung di ako magkamali, sa Tamang Daan. Nakalagay na nga yan lahat eh. Paano nagiging bawal? Paano hindi mo alam kapatid? Yun ang pinagtataka ko kung totoo ka talagang iglesia. Paano hindi mo alam na inaral sa atin kung bakit naging Iglesia ni Cristo to? Yung nakasulat dyan sa Gawa 20:28 na Iglesia ng Diyos na naging Iglesia ni Cristo dahil sa pag-revise ni Lamsam. Kasi dumaan tayo, sinasabi ko kasi, dumaan tayo sa aral ng Iglesia ni Cristo, dumaan tayo sa doktrina. Kaya napaka-imposible na hindi mo rin alam talaga na Kung anong dahilan kung bakit naging Iglesia ni Cristo yan. Pero yung desisyon mong umanib dyan sa MCGI, hindi namin pwedeng husgahan yon dahil sarili mong desisyon lang, desisyon yan. Yun lang sa akin lang, ginusto ko lang to, gumawa lang ako ng video para liwanagin, para malaman din ng lahat ang katotohanan dyan na kung bakit naging Iglesia ni Cristo yung Gawa 20:28 na yan, kung bakit napalitan yung nakalagay dyan na Iglesia ng Diyos. So, yun lang. Yun lang yung point ko kaya ako gumawa to ng video. Kaya dapat sana malaman din ng mga MCGI na lahat ng paninirang ginagawa na sa Iglesia ni Cristo, itigil nyo na yan kasi wala lang kayong mapapala dyan. So, paano ba dyan guys? Hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys. Hanggang sa aking mga susunod na video.